Narinig mo na ba ang balita? Ang mga ex-senior citizens ay makakatanggap ng bagong social pension payout na magsisimula sa August, is tama ang narinig mo. Hindi lang ito basta dagdag na tulong kundi makakakuha ka ng PHP 6,000 depende sa iyong status. Pero ang malaking tanong ay saan ka makakakuha ng iyong benepisyo at paano mo masisigurado na hindi mo mamimiss ang pagkakataong ito. Marami sa atin, lalo na ang mga senior citizens, ay umaasa sa mga benepisyong ito para sa araw-araw na pangangailangan. Kaya naman napakahalaga na alam mo kung paano at saan mo matatanggap ang iyong pension payout. Alam natin na madalas kahit ang mga benepisyo mula sa GSIS ay may mga lugar na may iba't ibang proseso o schedule ng pag-release. Ngunit huwag mag-alala, tutulungan ka namin na maunawaan kung anong mga lugar ang kabilang sa mga makikinabang at kung paano mo matutukoy kung ikaw ay isa sa mga kwalipikado sa tatlo ito, anim payout na ito. Sa video na ito, tutulungan ka namin na maunawaan kung ano ang mga hakbang na kailangan mong gawin upang tiyakin na makuha mo ang benepisyong ito at kung anong mga dokumento o requirements ang kailangan mong i-prepare para hindi ka maabutan ng deadline. Hindi mo na kailangang mag-alala o malito pa. Magbibigay kami ng tamang gabay para ma-access mo ang iyong benepisyo ng mabilis at madali. Dahil alam natin na sa mga ganitong pagkakataon, kaalaman ang susi sa tamang hakbang, kaya't huwag palampasin ang pagkakataon na ito. Tumingin sa iyong paligid. Basahin ang mga detalye sa iyong mga sulat mula sa GSIS at samantalahin ang oportunidad na ito upang mapagaan ang iyong buhay sa pamamagitan ng tatlo dito. 6B na Social Pension Payout. Sa patuloy na lumalawak na sistema ng mga benepisyo para sa mga senior citizen sa Pilipinas, napakahalaga na bawat isa ay maabot ang mga tamang impormasyon, lalo na pagdating sa mga pagbabago sa GSIS Pension Payout. Maraming senior citizens ang umaasa sa kanilang mga pensyon upang mapanatili ang kanilang kalusugan at pamumuhay. Ngayon na may bago at mahalagang update mula sa GSIS, maaaring magbago ang iyong sitwasyon kung hindi mo pa ito alam. Kaya't sa video na ito, tatalakayin natin ang lahat ng aspeto ng social pension payout na ibibigay mula August 11 na maaaring magbigay ng karagdagang suporta sa mga kwalipikadong senior citizens. Una sa lahat, ano nga ba ang GSIS Social Pension? Ang GSIS o Government Service Insurance System ay isang ahensya ng gobyerno na nagbibigay ng mga benepisyo tulad ng pensyon, insurance at iba pang mga pag-aalaga para sa mga kawani ng gobyerno at kanilang mga dependents. Para sa mga senior citizens na miyembro ng GSIS, ito ay isang mahalagang bahagi ng kanilang buhay dahil ang pensyon ay nagbibigay sa kanila ng financial na seguridad sa kanilang pagtanda.
Ang social pension payout na isasagawa mula August 11 ay isang espesyal na pagkakataon na makakatulong sa mga senior citizens na patuloy na nag-aalala sa kanilang pinansyal na kalagayan. Ayon sa mga bagong anunsyo, ang mga kwalipikadong senior citizens ay makakatanggap ng PHP 6,000. Ito ang pinakamahalagang balita mula sa mga senior citizens na matagal nang umaasa sa kanilang pensyon. Ang karagdagang 3A to 6B ay tiyak na magiging malaking tulong. Ang halaga ng pensyon na ito ay hindi maliit at malaki ang maitutulong nito sa pamumuhay ng ating mga kababayan. Ngunit hindi lahat ay makikinabang. Ang unang hakbang upang matukoy kung ikaw ba ay kwalipikado para sa benepisyong ito ay ang maunawaan ang mga requirements at ang mga lugar na isasama sa programa. Ngayon, para sa mga hindi pa nakakaalam, ang mga senior citizens na upo sa mga lugar na kabilang sa mga programa ng GSIS ay makikinabang mula sa ganitong social pension payout. Kung nakatanggap ka ng mga sulat o abiso mula sa GSIS, malamang nakasama ka na sa listahan ng mga maghihintay ng payout na ito. Ang mga sulat ay madalas na nakasaad na mayroong mga kondisyon, kaya't napakahalaga na basahin ng maigi ang mga detalye sa sulat upang malaman mo kung ikaw ay bahagi ng mga kwalipikadong tumanggap ng mga benepisyong ito. Ang isa sa mga pinakamahalagang aspeto na madalas na nakakaligtaan ng mga senior citizens ay ang pag-update ng kanilang personal na impormasyon sa GSIS. Kung ikaw ay nakausap na success o nakapagtanggap ng mga abiso mula sa kanilang tanggapan, tiyakin mo na ang mga impormasyon mo sa kanila tulad ng iyong address, bank account at iba pang personal na detalye ay napapanahon. Kung hindi ito na-update, maaaring magkaproblema ka sa pagtanggap ng mga karagdagang pensyon. Huwag hayaang mapag-iwanan. Tiyakin mo na ang lahat ng iyong impormasyon ay kumpleto at tama. Ngayon, hindi rin mawawala ang mga pagdududa ukol sa kung paano nga ba ipagkakaloob ang benepisyong ito sa mga kwalipikado. Ang payout na ito ay ipamamahagi ayon sa schedule ng GSIS. Kung ikaw ay kwalipikado, ang iyong social pension payout ay makukuha sa mga takdang araw. Halimbawa, ang mga senior citizens sa Metro Manila at iba pang urban na lugar ay maaaring makuha ang kanilang pensyon sa mga naitakdang buwan. Samantalang ang mga nasa mga liblib na lugar ay makakakuha rin ng kanilang mga benepisyo. Ngunit maaaring may kaunting delay depende sa lokasyon at availability ng mga resources. Kaya't importante na mag-check sa iyong mga lokal na GSIS office upang malaman kung kailan talaga ikaw makakatanggap ng iyong mga benepisyo. Maraming senior citizens ang madalas na nag-aalala kung magiging sapat ba ang karagdagang PH5 o PH bang matugunan ang kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Ang mga karagdagang benepisyo ay tiyak na makakatulong sa mga senior na nahihirapan sa mga bayarin tulad ng mga gamot, renta at pagkain. Ngunit tulad ng nabanggit, hindi ito ganap na solusyon sa lahat ng financial na hamon ng mga senior citizens. Kaya naman ang GSIS at mga lokal na pamahalaan ay patuloy na naghahanap ng mga paraan upang mabigyan ang mga senior citizens ng mas maraming benepisyo at pagkakataon upang mapabuti ang kanilang buhay. Para sa mga senior na hindi pa sigurado kung paano nila makukuha ang kanilang benepisyo, hindi kailangang mag-alala. Ang unang hakbang ay bisitahin ang inyong mga lokal na G branches kung saan maaari kayong makakuha ng kumpletong impormasyon tungkol sa requirements at mga susunod na hakbang. Sa mga ganitong pagkakataon, mahalaga rin ang pag-iingat. Kaya't magandang siguruhin na ang mga detalye ng inyong mga aplikasyon ay wasto at kumpleto. Kung kinakailangan, makipag-ugnayan sa mga GSIS representative upang makuha ang iyong mga benepisyo ng maayos at mabilis. Sa kabilang banda, ang mga senior citizens na hindi pa nakakatanggap ng mga pensyon mula sa GSIS ay maaari ring magtangkang mag-apply sa mga programa ng gobyerno para sa karagdagang tulong. Halimbawa, may mga programa ang mga lokal na gobyerno o mga welfare organizations na nakalaan para sa mga hindi nakakakuha ng sapat na benepisyo mula sa kanilang mga pensyon. Ang mga programang ito ay nagsisilbing karagdagang tulong upang matugunan ang mga pangunahing pangangailangan ng ating mga kababayan tulad ng pagkain, gamot at iba pang pangangailangan sa araw-araw. Habang ang mga ex-senior pensioners ay nakikinabang mula sa mga bagong patakaran, ang mga kasamahan nila sa mga mahihirap na sektor ay patuloy pa ring naghahanap ng karagdagang suporta. Kaya't patuloy na mahalaga ang pagiging aktibo at alerto sa mga balita at abiso na ipinapalabas ng gobyerno at mga ahensya tulad ng G. Hindi sapat na maghintay lamang na dumating ang mga benepisyo. Kailangan ding maging masigasig sa pag-follow up at pagkuha ng kinakailangang mga dokumento. Marami sa atin ang nag-iisip na sapat na ang ating pensyon para sa pang-araw-araw. Ngunit ang PH5 o 3,000 na dagdag na ito mula sa GSIS ay makakatulong ng malaki sa pagtugon sa mga pangangailangan na hindi inaasahan. Ito ay maaring makatulong sa mga gastusin na nagiging pabigat sa ating mga seniors. Gayun din, ito ay isang oportunidad na maaari nating samantalahin upang madagdagan ang ating kakayahang makapagtipid o makabili ng mga bagay na kailangan natin para mapabuti ang ating kalusugan at kalidad ng buhay. Pagdating ng August 11, siguraduhin mong handa ka nang matanggap ang iyong karagdagang benepisyo. Kung ikaw ay kwalipikado, ang GSIS ay magpapadala ng abiso kung paano ito matatanggap, kaya't mahalaga na patuloy mong i-monitor ang mga anunsyo mula sa kanila. Gamitin ang pagkakataong ito upang makapagplano ng iyong mga gastusin at mas mapabuti ang iyong pamumuhay. Huwag hayaang ang maliit na delay o hindi pagkakaintindihan ay maging hadlang sa iyong pag-access sa benepisyo. Patuloy na maging maingat at mapanuri upang matiyak na matatanggap mo ang lahat ng iyong karapatan at benepisyo.